Abot mga tol.
Dalag.
Ayun oh, wala oh. Naabot. Yun nakuha na ng putok mga tol. Dalag eh. Biglang umangat. Woo! Wala. Woo! Dalag.
Woo, dalag.
So yun, good morning mga tol. Ayan, nakapwesto na naman tayo dito sa laot, no, kasi bukas na yung daanan natin. So kasama natin sila Kuya Joel, si Vice, Yoyoy, Kuya Boy Dalag at saka si Kuya Nestor Laki. So puro four finger lang nakikita natin mga katiksay, no. So alam nyo na, mamomorminger muna tayo at kaka-start lang natin. Ipon lang tayo ng pangulam natin. Sana pala rin tayo ngayong araw. So stay tuned lang kayo mga katiksay. Good morning sa inyo lahat. Keep safe sa inyo lahat. Sana nung mga nagdaang bagyo at baha ay ligtas kayong lahat. So stay tuned lang mga tol. No, naabot. Naabot mga tol. First catch. Itong first catch natin. Parang Gloria to. Aba, nadalawan. Double kill mga tol. Quatro.
Ayaw.
<laughs>
Direk, nahuluhan.
Oh, nadamay pa ano. Nadamay pa yung maliit.
Dapat oh.
Dali mo?
Oo.
Oh, lopot nyo. Sabi sa'yo, diyan ka pumwesto kasi daanan dyan eh.
Ngingitim-ngitim eh. Sabi ko malaki to.
Ayos. May freebies pa.
Tama na eh.
Oh, ha? Pang ulam.
Biyaya na. Singko.
Yari sa'yo lahat yan. Ayos mga tol, oh. 4. Kasama pang 2 finger. Ipon lang tayo pang ano natin. Pang prito-prito. Sorry. Nadamay ka. Umarang ka eh.
Stay tuned lang mga tol ah. Ayan si Canister andun na sa atin oh. Siya pumesto. Stay tuned lang kayo. Sapul mga tol. Pang prito. Uy, pang ano. Taas nga. Oh, ha? Eh, di na oh. Pamprituhin na. Ikot. Yan. Tuk. Ayos. Ating pangatlong huli. Alaman. Uy, gagsit. Naalis na. Tanggal ako dun. Uy. Wait lang. Sa natin yung bangka natin. Nakalas. Mga tol, inabot oh. Ih, hilab na. Ay, puta. Isang tama. Bunga nga ng tama. Oh, ayos. Mahilab. Tama sa bibig oh. Kaya pala parang di pumapalag. Ayos. Ayan mga tol. Oh. Tingin ko no. Hilab na. Ayos. Isang malaki na tayo mga tol. Isang malaki. Ayos. Thank you Lord. Isang mahilab na. Four finger mga tol. Di ko nakuha na ng putok. Sakto lang gitna oh. Wala eh, mahina na yung hangin niya. Kaya siguro sumakto. 4, mahilab. Ulam na to. Talaga naman. Prito paksiw ka sa atin. Stay tuned lang mga tol. Nakakaapat na piraso pa lang. Bot pa nga tol. Ayun oh, wala oh. Nahabot. Yun nakuha na ng putok mga tol. Dalag eh. Biglang umangat. Woohoo!
Wala. Dalag.
Woo, dalag.
Ay puta.
Lupa.
Umabit pa, manipis pa naman tama.
Dalag.
Yee. Makadalag baka. Makadalag tayo mga tol. Ah, wawala eh. Ayos. Sandalag. Ayos na rin oh. Kasarapan na rin. Kasarapan na rin ang dalag natin. Mawawasak po. Ayos. Natin ang panali. Natin itali. So yun mga tol, nakauwi na tayo yan. Dito tayo sa kubo. Nakaapat na tilapia lang tayo. Sa isang dalag, yan oh. Apat na tilapia, ayun yung isa. Sa isang dalag. Ayan, si Canestor. Saka si Kuya Boy. Ayan oh. Pare-parehas lang halos ng huli. So stay tuned lang. Kainan tayo dito ngayon. Sa kubo. Antay lang namin si Vice, naipit na ng ano, water lily, layo ng dinayo niya eh. So stay tuned lang kayo mga tol.
Ganyan kataas yung dating kubo eh.
Kakain tayo mga tol. Ang ulam namin oh.
Mongoloid.
Monggo. Ayan oh. Monggo.
Karne na sinahugan ng ano.
Hindi muna kami nag-isda. Sawa kami sa isda eh. <laughs>
Daming isda.
Saka na muna isda.
Kasya, dali, dali.
Ikaw to.
Sige, kuha tayo dyan. Dami naman.
Lalo nung malinis pa to, dami okra na tanim dito.
Wala na, nalunod na.
Lunod na.
Nga lahat.
Hanggat di nga maano, andyan ang okra, dami.
Sa akin nga doon, lunod nga lahat.
Eh, nagkatubig. Ayan, wala na.
Kahit nga walang tubig, naubos yung okra namin eh.
Kinakain, kinukuha ng iba.
Yun, dami. Dami rin nangunguha dyan ah.
Malalaki nga yung bunga niyan eh.
Mga namimiwas.
Kaya hindi naaabot ng laki.
Lalo na yung ano, yung unang tanim natin eh.
Mga namimiwas nga, pagdaan, mamimitas eh, pati talbos eh.
Puta, yun talaga yung ano, sitaw, okra.
Jackpot talaga yun.
Puta, yung mga nagja-jogging, jackpot palagi.
Oh, yung mga nagja-jogging,
Pupunta rito?
Oo.
dumidiretso rito, o ano-ano.
Yung dyan pa yung kubo namin, oh.
Tsaka yung ano, yung, ano ba yun?
Wala nang pasabi.
Hindi, playboy, yung ano, yung...
Wala pa sabi.
Tira na lang tira.
Pag alam, kunin ko na lang.
Ubus talaga eh.
Ako minsan nag-uwi. Lugbati. Sarap. Tataba ng lugbati.
Sa luyot, meron din yan.
Yung upo, no? Lalaki ng upo.
Lungkot nung bumaha na, nalungkot. Patay na lahat.
Wala na. Yung patola lang hindi gumanda eh, no?
Ilang beses ka ng ulam patola eh.
Yung kalabasa. Talagang di na munga. Yung talbos lang tsaka bulaklak.
Hindi maano eh, hindi makita lang may umusbong na eh.
Sarap.
Pitas na eh. Hindi mo makitang lumaki eh.
Dahon ng pala yan. Dami rin lagi dito. Kuha ka lang. Tiago, may bunga pa.
Lansawa, gulay ng araw-araw, sarap ng gulay.
Wala na ngayon. Tubig na eh. <laughs>
November yata yun, ang tumanggi ulit, may bago.
December, umuulan pa eh.
Ayan.
February pa.
Ay, tubig pa to rito. December, no?
Init.
Ayun mga tol, nakauwi na tayo no. Galing sa pamamaril kanina. Di ko napansin na lobat yung GoPro natin habang kumakain tayo kanina. So ayun, hanggang doon lang. Pero yung mga ibang tropa natin, sila Vice, ang lalaki ng huli. Si Kuya Joel, ang dami at ang lalaki ng huli nila. Ako kasi hindi na ako nakalayo kasi anong oras na tayo nakapamaril, tanghali na. Pero ganun pa man eh, nakadali pa rin naman tayo. So blessing pa din. Thank you, thank you. So sa mga katiksay natin dyan, ayan, keep safe lagi. Shoutout sa inyo lahat. Ayan. Sa mga bagong subscriber, bagong manonood natin, no, pwede mo maglambing pa share and like naman ang video natin. Maraming maraming salamat. Comment na rin kayo para ma-shoutout kayo. Thank you.